For today's extra nga, gagawa naman tayo ng money bouquet.
Bumili
Bili muna ako na itong gagamitin kong stick at tape dito sa 588 Shopping Mall. Bale, ito na nga yung pinaka-sideline ko ang gumawa ng ganito.
Mall.
May nagpagawa nga sa akin dyan ng dalawang money bouquet na isang tig 100 at isang tig 50 pesos.
May
Sana all.
Lagyan ko na nga muna ng plastic ang mga pera para protection na rin kahit lagyan ko pa ng tape. Yung iba kasi nakikita kong gumagawa ng ganito, hindi na nilalagyan ng plastic, pero ako mas gusto ko yung nilalagyan ng plastic para di na rin masira ang pera.
Yung
Tuwing free time ko nga lang yung ginagawa, kaya sa mga gusto mag-order, 1 week before nyo kailangan, dun ko tatanggapin ang order.
Ra. Sinisingit
Singit ko lang kasi to sa trabaho ko at parang libangan ko na nga rin to dahil mahilig talaga ako magbuting. Bale, ang ginagawa ko nga dyan ay yung pinaka-base ng money bouquet, pinagdikit ko nga lang yung pinutol kong styrofoam kanina.
Ting.
At dyan ko nga itutusok yung mga perang ilalagay ko sa stick.
A.
At nung pangalawang araw naman, yung tig 50 pesos naman ang binalot ko sa plastic. At mabalot ko na nga lahat, ay isa-isa ko na yan lalagyan ng stick at papaikutin.
T.
Ay sus, gaya ng jowa mo, pinapaikot ka lang.
Tin.
Diyos ko, ako kaya kailan ako makakatanggap ng ganyan? Gawa ko na mo yata yung sarili ko. Kaya sa mga nag-iisip ng panregalo dyan, napakaganda na nga itong panregalo, sigurado magugustuhan pa ng pagbibigyan mo.
Charis. Ay,
Diyos ko, sino bang may ayaw ng pera ngayon?
perfect.
Perfect natin itong panregalo para sa mga magulang nyo kung gusto nyo makabawi sa kanila kahit minsan lang.
Ay, Diyos ko.
Kung ako siguro yung tatanungin kung ano gusto ko regalo, ito yung pipiliin ko.
Ko.
Minsan ko na nga rin ginawa si mama ng ganito, kaso nga lang halagang 3,000 pesos lang, tig 50 pesos ang kinaya. Pero syempre sobrang na-appreciate niya na yon kahit maliit na halaga lang ay importante doon ang effort.
Pero ko.
Isa-isa ko na nga yung tinusok sa styro, at syempre chinecheck ko pa yan kung pantay nga.
Ko.
Ganyan talaga ako kaseryoso sa ginagawa ko at gusto ko laging nasisiya ng mga kliyente.
Nga ba?
Kaya ginagawa ko talaga dyan lahat ng kaya ko at effort.
Kaya ko.
Sobrang nakakataba kasi ng puso, lalo na pag nagustuhan ng kliyente ko ang pinapagawa niya.
Ko.
At syempre pag nagustuhan pa nga to ni client, siguradong mapapaulit pa siya.
Anya.
Ayoko din talaga yung napapahiya ako sa mga ginagawa ko.
Ayoko.
Pero meron din naman dyan na namamahalan sa gawa ko, pero hindi ko naman pinipilit.
Pero
Mas gusto ko pa nga na sila na lang yung gumawa para malaman din nila kung bakit ako ganun magpresyo.
mas tulip
Style nga ang ginagawa ko ngayon, pero gumagawa rin ako yung parose na design. Syempre, depende pa rin yan sa gusto ng kliyente ko. Medyo natagalan lang talaga ako sa pagtusok-tusok dito dahil gusto ko pantay-pantay ang mga to.
Medyo Diyos
Ko, ayoko kasi bara-bara sa trabaho.
sa pagtutusok
Pagtutusok pa lang dyan ay nabot na yata ako ng isang oras. Worth 5,000 pesos nga to at 50 pieces sa 100 bills ang ilalagay ko dito. Pwede rin mag-request na magpalagay ng fresh flowers dyan, pero si client na mismo ang pinapabilhan ko at ako na lang yung maglalagay.
pwede Pagkatapos
Tapos ko nga gawin ng mga 100 bills dyan ay sinunod ko naman yung tong tig 50 pesos. Mas mahirap nga lang tong gawin dahil 100 pieces bills to sa halagang 5,000 pesos.
so
Pero syempre, carry naman at buti na nga lang natapos ko to.
pwede At
Niready ko na nga dyan yung mga rubber na gagamitin ko para sa money bouquet. Unahin ko na nga dyan ibalot yung tig 50 pesos dahil siguradong mas mahirap tong balutin dahil sa laki nito.
okay
Para sa akin na ito na nga yung pinakamahirap na part, yung pagbabalot ng money bouquet.
para
Sobrang laki nga kasi nito at sabi ko nga sa sarili ko mukhang kaya ko naman to.
okay ay just
Diyos ko, Mupapay na. Inuna ko na nga muna lagyan ng kulay white na wrapper yung pinakaloob na balot niya.
Niya.
Medyo nahirapan lang talaga ako nung una dahil sa sobrang laki at bigat neto. Di na niya nga to pinalagyan ng totoong bulaklak dahil may kamahalan na din ang mga bulaklak ngayon.
To.
Ang sabi ko naman ay okay naman at maganda pa rin naman kahit walang bulaklak. Nung una ay wala naman talaga akong alam sa paggawa ng ganito pero nanood lang ako ng mga video tutorial kaya ako natuto.
La.
Medyo stress na nga ako dyan dahil kala ko hindi na ako matatapos.
To.
Pero syempre di naman ako yung klase ng tao na agad sumusuko. Ay Diyos ko, hanggat kaya ko pang magtrabaho ay tatapusin ko talaga.
Ko.
Medyo nangangapa pa talaga ako pag una pero syempre pag nakabisado ko na ay bibilis na rin ang trabaho ko.
Mega.
Ang tagal ko na kasing walang tanggap na ganito at nung Mother's Day pa yung huling gawa ko.
Ko.
Medyo malapit na rin ako matapos dyan at ang pinakahuli ko nga ang gagawin ay bibilangan ko yung bills kung tama ba yung bilang.
Ko.
At syempre pagkabigay kay client ay pabibilang ko rin sa kanya para sigurado na hindi to kulang.
A. Ay just.
Diyos ko, patamas ang kanan ko pang mangupit. Iba pa rin talaga pag sigurado kahit alam ko naman na may tiwala sila sa akin.
Charis.
At sa wakas nga ay natapos ko na rin ang isang money bouquet dyan at ginawa ko na lang kinabukasan yung isa pa dito.
At. I just.
Ko kung sino ka man makakatanggap nito, baka naman.
Sana all.
Hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!